Hello mga amigo, mga amiga, good morning and welcome back sa atong channel. So, naa na po tayo vlog today, mga amigo, mga amiga, tungod kay mo attend ta og fellowship. Okay? Uh, unsa inyo nadungog, tama yan. Mag-apil ta og fellowship, the A W P. Okay, let's go mga amigo, mga amiga. Saksihi ang among fellowship. Okay, ma-enjoy jud mo. Kung ma-enjoy mo, charot. Kung walay copyright claim, pero okay lang, i-video lang nato para makita lang ninyo din. I-voice over na lang nato. Okay, tara let's mga amigo, mga amiga. Mao na siya ang dalan parang nag-fog. Oh, udto na kaayo pero parang nag-moist on sa ba, pero naa jud. Ah, nagdag-um jud siya mga amigo, mga amiga. So mao na atong dalan padulong sa atong atuan today. So let's do and let's go mga amigo, mga amiga.
Niining mga katawhan sa kalibutan, basta di lang gyud ta magpatakod. Ato silang dal-on diha sa tiilan sa Ginoo. Kay ang Ginoo mao na nay magapamuhat. Og salamat.
A few inches later.
Kay nag-attend ta og opportunity meeting, mga amigo, mga amiga. So diri ta sa pinakamahal na hotel diri sa Ipil, sa Budsbro Hotel. So maminaw sa ta para unsa jud opportunity nga atong makuha.
Salvation, Salvation, Laplap Sevilla, widow, uh, retired, but not tired. No? Then, <laughs> wala ko no? Okay. So, ah, kini.
Mm. Mm. Nagpila na sa buffet. Kainan na. O, kaon na. Mm, kaon na.
Mm. Ah, una may tanan. Mm. Okay, panaog na ko mga my loves.
Puntahan ni si ma'am. Puntahan ni si ma'am.
Ha? <laughs>
Kauban mo sila sa kumanghod yun.
Asa sa?
Wala.
Asa?
Si Joseph.
Ah, migikan mga amigo, mga amiga. Diha migikan. Oh. Mm. Ara oh. Mm. Dito ko gikan mga amigo, oh. Dito ko gikan mga amigo, mga amiga. Second floor. Okay, mga amigo, mga amiga, nakauli na ta sa balay. Oh, our productive day natapos na. So, mapahulay na ta mga amigo, mga amiga. And super kapoy ang lola nyo. Kay gikan ko sa fellowship and then after sa fellowship diretso ko sa Buds Bro Hotel. Nag-apil doon na tag invite nga mag-apil og opportunity meeting. So dali-dali ko ni ato dito. So thank you mga amigo, mga amiga. Okay, nakakuha tag uh, more knowledge about sa ato ang health. Oh, how to how to take care of ourselves. So mao na siya. So, gikapoy ang lola nyo kaya naghigda na ko nag-video. So, thank you for watching mga amigo, mga amiga. I hope nga dili ninyo kalimtan nga mag-like and mag-share sa atong video. And then sa wala pa naka-subscribe, please subscribe na. <laughs> Bye mga amigo, mga amiga. Bye!